Ako si Zhai, twelve years ng O F W dito sa Riyadh. Tara, samahan niyo ako. Punta tayo ng Kabayan Supermarket. Yan guys, bibili tayo ng bigas kasi naubusan na ako ng bigas. Alam niyo naman, rice is life. Sa mga nagtatanong pala guys kung anong trabaho ko dito sa Saudi, isa akong computer technician or I T support. Yan guys, maaga ako natapos sa work kaya naisipan ko pumunta ng Sulaimaniyah para bumili ng bigas at uh, mga gulay. Medyo malayo yung biyahe ko kaya yan guys, nagabihan na ako. Yan, nasa Jollibee na ako guys. At eto na nga guys, eto na yung Kabayan Supermarket. Tara guys, samahan niyo ako. Pasok tayo dito sa supermarket.
Sir, musta? Video ako ah. Magkano to? twenty-three. Yan oh, Doña Maria. Yan yung binibili kong
So ayan guys, ang daming gulay.
bili ako gulay.
Kaya yan, bili tayo ng gulay guys. Bili muna tayo ng gulay.
Tayo ng malunggay. Dahon ng ampalaya? Yes. Dahon ng ampalaya. Dito na ako. This one ah, ampalaya ah. Yes, yes. Ampalaya. Ito.
Yan guys, pakilo natin yung gulay.
Kilo. Ampalaya. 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 Yes. Luya. Luya. <laughs> Ito, meron ng price na. Meron. Meron na. Okay, thank you.
Kung mahilig kayo sa mga tocino, longganisa, at uh, iba pang mga Filipino product na food, punta lang kayo dito sa Kabayan guys. Yan guys, meron din silang mga biskwit, tatak Pinoy, at uh, mga chichirya natin guys. Yan, kita nyo naman. Mga Piattos, Nova, V-Cut, meron sila dyan guys. Yan ang kinuha kong bigas, Doña Maria, Jasmine Rice yan guys. At uh, napakamura niya.
Tayo ng pamprito.
Wash out pala sa aking pamangkin na si A J Cunanan, aka Bulado. Yan guys.
Tsaka pang sinigang pala. Sinigang mix oh. Sinigang mix.
Yan guys, nagtitingin ako. Hindi ko alam kung anong kukunin ko. Iniisip ko pa eh.
Star margarine. Star margarine. Pampatangkad. Yan guys. Ah, uh, yan lang muna.
So yan guys, diretso na ako ng cashier at magbabayad na tayo.
Yan lang sa susunod. Ay, ito na po. Yan. Okay na yun? Okay.
Ayan o. Hello kabayan. <laughs> Doon na kayo Kabayan Supermarket.
<laughs> Dito lang po sa Sulaimaniyah.
Ayan, sa Sulaimaniyah guys. Abu Bakar Street. Dito tayong gulay. Dito maraming gulay eh.
Mm-hmm.
<laughs>
Tsaka mura yung bigas dito guys, oh, twenty-three riyal lang. five kilos na yan guys, saan ka pa? Much much later.
Pamili na tayo. Oh, Kabayan Supermarket dito sa Sulaimaniyah guys. Malapit sa Jollibee.
If nagustuhan nyo po tong vlog ko, please don't forget to like and follow my page. And thank you for watching mga ka-wonder. Uh, God bless.